Panibagong araw at panibagong pag-aasikaso nga na naman ang gagawin ko dito sa loob ng bahay mga mamis, kaya naman naligo nga muna ako bago kumilos. Sa lahat ata ng mga napanood niyong mga video ko mga mamis ay ngayon lang nauna yung ligo bago yung mga pag-aasikaso. Hindi ko din talaga alam kung bakit mga mamis, basta feel ko lang maligo today kasi alam ko next week na naman ulit masusundan tong pagligo ko. Uy, walang ganon. <laughs> Eto at nagpunta nga agad ako dito sa kusina pagkatapos kong maligo para nga maghugas nitong mga plato. Dapat nga si Athena ang maghugas nito mga mamis, kaya lang pag inantay ko pa siya ay hindi ako matatapos sa mga iba ko pang gagawin, kaya ako na lang. Total ay konti lang din naman to at bukod doon may food processor kasi na mga may matutulis pagkatapos may kutsilyo, kaya ayoko din ipahugas sa kanya mga mamis kasi baka masugatan siya. Pagkatapos ko naman maghugas mga mami, syempre bago nga ako sumabak ulit sa panibagong gagawin ko, ay naghanda nga muna ako ng mimeriendahin ko. Nagka-crave kasi ako sa mga juice na nabibili sa labas mga mamis, pero bawal sa akin yun kaya nga ito't gagawa na lang ako. Bali gagawa nga ako ng cucumber lemon juice. Meron ako ditong lemon tapos meron din akong cucumber na binlender. Pero sa food processor lang talaga yun, wala kaming blender. <laughs> At kapag gumagawa talaga ako ng cucumber lemon juice mga mamis, honey talaga yung nilalagay kong pangpatamis. Pero dahil ubos na nga yung honey namin, tas hindi pa kami nakakabili, ito nga't asukal na lang muna yung inilagay ko. Pagkatapos kong gumawa ng juice, kinuha ko naman na yung mais dito sa kaserola. Dalawa talaga to mga mamis, pero yung isa ay nakain na ni Athena. Sa tuwing mamalengke kami ngayon mga mamis ay hindi na talaga nawawala yung mais sa listahan namin dahil nagiging paborito na yan ni Athena. Pagkatapos ko naman ihanda yung pagkain ko, syempre hindi naman pwedeng kalimutan yung para kay Athena. Bali, ininit ko nga lang yung kanin ni Athena na kahapon pang natira, pero nakalagay naman niya sa rep kaya hindi pa yan sira. Medyo madami kasi yan mga mamis, kaninang tanghali nag-init lang din ako ng kalahati, tas ito nga yung kalahati ngayon. At dahil nga may natira pa kaming ulam kahapon, ito na lang din yung pinaulam ko kay Athena para nga hindi na ako magluluto kasi sayang naman kung magluluto ako tapos siya lang naman yung kakain. Baka nga magtaka kayo mga mamis kung bakit sa akin ay merienda pa lang, kay Athena ay hapunan na. Gabi na kasi talaga to mga mamis at oras na ng hapunan. Hindi na talaga ako nagsaing ng kanin ko kasi nga meron pa namang mais. Feeling ko naman ay mabubusog na ako doon. Kaya naman itong ulam na natira ay para kay Athena na lang to para nga hindi na rin ako magluluto at hindi na rin masayang. Nilagay ko na nga yung mga gulay doon sa kanin niya at katapos ako na rin yung nagbalat ng hipon para nga hindi na siya magkakamay. Naglagay lang din ako ng sabaw at pagkatapos tinawag ko na nga siya para makakain na din siya. Pagkatapos ko naman mag-asikaso ng pagkain namin ni Athena mga mamis, kinain ko lang din yung mais ko at pagkatapos bumalik ulit ako dito sa kusina para naman tanggalin na itong mga plato dito sa aking platuhan.
Alam niyo naman mga mamis na unti-unti nga akong nagmi-makeover ng aking kitchen. At kung naalala nyo nga mga mamis, nanghingi ako sa inyo ng suggestion doon kung ano ba yung pwede ko pang ayusin or kung ano ba yung pwede ko pang palitan dito sa kusina ko. At karamihan nga sa mga nag-comment doon ay palitan ko naman daw yung platuhan ko. At dahil masunurin nga ako sa inyo mga mamis, ito nga't bumili ako ng bagong platuhan na ilalagay ko dito sa aking kusina para nga magmukha na talagang aesthetic tong kusina ko. Pero syempre nilinis ko nga muna dito mga mamis para nga pag nilagay ko yung bagong platuhan ay hindi na makalat or hindi na madumi. At habang pinapatuyo ko nga yung basa dun sa kusina mga mamis, ito nga i-unbox ko na yung nabili kong platuhan online. Sa totoo lang mga mami, sinabot pa talaga ako ng ilang araw bago tuluyang nakapag-check out or nakapag-desisyon na bibilhin ko itong ganitong klaseng platuhan. Alam nyo naman kasi mga mamis na maliit lang yung kusina ko at pagkatapos may shelf pa kaya hindi pwedeng malaki or mataas yung bibilhin kong platuhan. Kaya naman nagsukat-sukat pa ako. At nung nakuha ko na nga yung tamang sukat at sigurado na talaga ako nakakasya to doon sa kusina ko, ito nga chineck out ko na to kahit wala pa akong pangbayad. Uy! <laughs> Ito nga't wala pa ako nasisimulan mga mamis, pero naloloka na ako dahil hindi ko na naman alam kung paano ko bubuuin itong platuhan na to. Sa mga oras nga na yan mga mamis, ay nakakaramdam ako ng pagsisisi kung bakit ganyang klaseng platuhan yung binili ko. Pero syempre dahil palaban nga ako mga mamis, ito't binuo ko pa din siya kahit alam kong mahihirapan ako. Nakakaloka nga mga mamis kasi habang inaayos ko tong platuhan, nalaglag yung isang part at ang sumalo itong hita ko. Kaya naman ayan, meron akong sugat na mahaba. Buti na nga lang hindi tinamaan yung singit ko kung saan konektado yung tubo sa loob ng katawan ko. Pero syempre, tuloy pa rin sa pag-a-assemble itong platuhan. And finally nga mga mamis, kung nakita nyo naman ay natapos na ako. Bali dalawang kulay pala yung ganto mga mamis, may itim tapos may puti. Dahil nga team puti na tayo, ito nga't puti na lang yung pinili ko. Pero maganda rin talaga yung itim neto. Sa mga gantong klaseng platuhan talaga mga mamis, mabubuo mo talaga siya basta susundin mo lang yung instruction doon sa manual. Ito at tuluyan ko na ngang nabuo itong platuhan na to at syempre bago ko nga ilagay doon sa kusina, sinigurado ko muna na working yung pinto at saka yung bintana niya. <laughs> At nung working naman yung pinto at bintana mga mamis, ito nga't binuhat ko na at inilagay ko na dito sa kusina. Sa totoo lang mga mamis, kinabukasan ko talaga ito na ilagay dito sa kusina ko. Kasi nga itong shelf ko ay meron pa talaga siyang tabla dito sa may pinakailalim. Kaya naman ang ginawa ko, pinalagari ko nga muna mga mamis para nga magkasya tong platuhan na to. Na-stress talaga ako ng very light mga mamis nung nakita ko na hindi na naman siya magkakasya gaya nga nung unang platuhan na binigay sa akin noon. Kaya naman this time mga mamis, ginawan ko talaga siya ng paraan para nga magkasya siya dito sa kusina dahil hindi ko na pwedeng ipamigay to gaya nung unang platuhan na pinamigay ko noon. Kasi mga mami, sinalang-alang ko na talaga yung 5 araw na budget namin para lang makabili ng ganitong klaseng platuhan. Uy! <laughs> Naisip ko kasi mga mamis na di bali nang wala kaming makain, ilang araw lang naman yung titiisin namin, mahalaga meron kaming magandang platuhan. Uy! <laughs> Pero kasalanan nyo talaga to mga mamis eh. Kung hindi talaga maraming suggestion sa comment section na magpalit ako ng platuhan, eh hindi pa talaga sana ako magpapalit ng platuhan. Kaya naman kung sakaling palayasin ako ni Daddy dahil nagastos ko yung pang-budget namin sa 5 araw, sana naman ampunin nyo ko. Uy! <laughs> Kaya nga magkakaroon ako ng patakaran ngayon mga mami sa lahat na magsasuggest, dapat magbigay din kayo ng pambili sa akin. Charot! <laughs> Pero seryoso mga mami, wag muna kayo magbibigay sa comment section kung ano yung mga dapat kong palitan dito sa bahay or ano yung mga dapat kong bilhin. Kasi may pagkauto-uto ako, sinusunod ko minsan yung mga nababasa ko sa comment. <laughs> Alam niyo naman at paulit-ulit kong sinasabi sa inyo na kapag meron akong gustong bilhin dito sa bahay namin or meron akong gustong orderin online, sa panggastos lang namin, dun ko lang kinukuha yung mga pinangbabayad ko. Eto nga't nailagay ko na yung mga plato pati na rin yung mga mangkok at baso dito sa loob ng platuhan. Hindi ko pala nailagay dito yung mga platito, nilagay ko na lang sa taas ng shelf. Nagbawas na din pala ako ng mga baso, mga mamis, yung mga hindi na namin ginagamit, eh yun yung mga itatapon ko na kasi mga medyo may mga crack na din naman na yon. Dinouble check ko na din pala kung may hila pa din ba yung lagayan ng plato pati yung mga baso at mangkok kahit may laman na. And working naman mga mamis kahit medyo may kabigatan, kaya naman natuwa ako. Eto, hayaan nyo ang itour ko kayo dito sa aking munting kusina. Nakakatuwa mga mamis kasi kung nasundan nyo yung mga ibang vlog ko, eh, hindi ganito kaganda or hindi ganito ka-organize itong kusina ko. Yung pailaw pala na nakikita nyo dyan sa kusina ko ay matagal na yan, lagpas isang taon na yan dyan. Hindi ko lang nabubuksan kasi minsan nakakalimutan ko na meron na nga pala kaming ilaw dyan. Tsaka minsan kasi lowbat hindi rin na-charge. Yung water jug ko pala mga mamis, may nagsuggest na lagyan ko daw yan ng cover. Huwag kayo mag-alala mga mamis kasi pinaplano ko na rin na bilhan yan. Yun nga lang hindi pa ngayon kasi mag-iipon pa ulit muna ako pang check out.